Nang-alis <laughs> ko, nang-promise ako, sana ko, ba't kinahanap ko ngayon. Nang-alis. Sabi ko, bago ako umalis sa Calvina, hindi ako uuwi na, hindi ako uuwi na, Naka-talo. Yung last round, nakataba niya ako, 6 round, narugi ako, nahilo ako. Pero so, binigilay ko kasi nagparawis ako sa anak ko na uwi Siya, Iwan, hindi mo na musmen uh, na tanti uwi uh, na okay, round. Dami Sabihin mo, pagkatapos sa round, alam ko pa na alam ako eh. Sabi ko, sabi ko, ko um, eh, nakatupad ko yung promise ko sana anak ko na ang regalo ko na ganyan. Kuya, sino, hindi mo na so, musmen 悔しかったんです <laughs> あの俺は勝ったって言って帰ってください。<laughs> もうパナドからも早速いんだろ。<laughs> 俺は <laughs> まあ本人の中でも負けを認めてるんで。ささあのラウササリリンダロパタレカンバナドか娘に絶対あの。 誇りに思ってください。寂いもろ sabi. sa Anak mo na panalo ka. ipaglalaban niyo na sa. So, sabihin mo yung Rogers si na tamaanya boto nawala yung paningin ko pero hindi ko talaga. Hindi ko alam ko kayo ba na tmutte, sarili no si umita okay. tte. Mm. So, mo. Ano ng nagagawa ko kaya ko ba ko pali? Ah, Nice fight.